Ayan guys, yung simbahan ng bayan ng Talisay dito sa Camarines Norte. Hi guys, good evening. Welcome back to my channel, Buloys T V Moto. Pa so you guys, pa-subscribe, like and share ng aking YouTube channel at click ng notification bell para lagi ta tayong updated sa mga video na gagawin ko pa sa mga susunod pang mga araw. For today's video guys, tonight's pala ay ngayon yung Reyna Elena Santa Crusan dito sa bayan ng Talisay, dito sa Camarines Norte. Halina at ating tunghayan yung kanilang Santa Crusan dito. Kasali na rin siguro dito yung ano, Flores de Mayo. Dikit.
Kailan dito?
Oh, may humps!
Alang. Angat! Walang hulugan yan, ha? Angat, puti!